Malapit na matapos ang kanilang palasyo. Hindi ba naman kasi dito, no? Hindi natin naisip noon. Yun. Sa araw ng demolition, makikita mo itong mga bubong na to, punong-puno ng mga tao.
Tapos? Ay, bakit?
Preparasyon. Kasi nagliliparan ng ano, <laughs> ang bote at ang mga bato.
Ah, ganon? Talaga?
Ganoon.
Grabe.
Tapos nung etong palasyo nila, skeleton pa lang noon, yung January twenty-five, may sniper dyan.
Hala.
Dahil akala nila may panlaban kami ng mga baril, pana, eh wala naman.
Oo, syempre.
Ano ba naman kaming masa?
Ayun o, sa ano.
Oo. Diyos ko, maliit na masa, ano ilalaban mo sa mayayaman? Lakas at pagkakaisa lang. Nakikita mo yung mga bote sa ibabaw ng yero?
Hmm.
Preparasyon na yan.
Ayan. Hindi nakaakyat lahat ng tao dyan.
Oo. Kalat ka lang. Yan, lahat ng yero nakikita mong bubong, may mga tao yun.
Hmm.
Dito lang kung may twenty.
Ano yun, no?
Ano nga yan?
Sabi ka, brewed coffee, brewed. Mahirap pala ah. Pero brewed coffee ang puti na eh.
Nakakatakot sa araw ng demolisyon.
Kaya tayo naghihirap, kurap at sila. Kung walang corruption, maunlad ang bansa natin. Diba? Lahat maunlad. Walang corrupt, walang magnanakaw, walang mang-hold up.
Tama.
Kaya sa ibulsa nila, di pamahagi nila sa tulad natin mahihirap.
Correct. Go muna ako ha.
Bahala na muna ang magsikahan dito.
Wala ulo ka daw. Bigla. <laughs> Maligo muna ako, bigla ako lumusot na bog. <laughs>
Sarap dito tumambay.